Hey, what's up mga sir? It's Megan Sir Gad. Second video tonight. <laughs> Second video ngayong gabi. So, papunta ako ng Dipolog City. Actually, nandito na ako sa Dipolog City D- dahil sa practice namin sa music ministry. Ang first time ko magpa-practice kasi yung bahista uh, absent dahil meron siyang appointment ngayong gabi. So, ako yung magpe-play ng bass. So, first time kong umattend ng practice. Pero member ako ng music ministry, nga lang di ako, di ako maka-attend dahil nga busy, tas gabi na. Mas gusto mo na magpahinga, no? Yun nga lang, Call of Duty, wala talaga magpe-play ng bass. First time kong umattend at uh, hindi ko alam yung ano itsura ng venue eh. Pero dito daw yung sa may malapit sa may Mercury Drug sa taas. So check natin kung ano itsura at ano yung kakalabasan ng practice. Bro!
Ay! Bro!
Bro! Alright! So yun mga bossing, tapos na yung practice namin. So okay naman yung place, walang tao. Maganda siyang space for practice. Sakit ng kamay ko sa bass. Sakit. Siguro dalawang oras din kaming humawak ng instrumento. So ayun. Okay naman ang practice namin. Medyo hindi naman ako ganun nahirapan sa mga chords. Nung umpisa lang, medyo ginagamay ko pa yung yung bass, tinitipa-tipa ko, pero mga ilang minuto okay na.
Natuwa ako kasi parang bumalik sa akin yung, yung feeling ng nasa music ministry din ako dun sa aming church sa Napindan sa Metagig. Isa kasi ako sa member ng music ministry dun sa aming simbahan. Ayun, I feel the same. Masaya naman kasama yung mga yung mga members ng band. Yun nga lang, syempre bago lang ako sa grupo, hindi ako masyado, hindi pa ako masyadong nakaka, alam mo yun, hindi pa ako yung tipong sobrang close sa kanila. Hindi rin kasi ako masyadong ma masalita. So, I guess hanggang dito na lang yung vlog na to mga bossing. Until next time, hanggang sa susunod na vlog. Again, this is Gad. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye-bye. Peace yo.